Anong bandera to mga dre? Galing mga dre, oh. So hindi naman to taga Meralco to mga to ah. Ito na i-pick up natin. Good morning, good morning Philippines! At sa inyo lahat mga dre. First booking natin ngayong araw. Papunta pa lang tayo. Araw-araw tayo ginagabi, no? Pag-uwi. Kaya tayo tinubuan yan. Kaya tayo tinigyawat. Puyat. So all goods lang yan mga dre. Importante, ah, kumikita tayo. Alright. Ito yung first booking natin. Okay, kaka-drop off lang natin, no, ng first booking natin dito tayo sa loob ng La Salle Green Hills. Pasaway na rider kanina, oh. Pa-slant yung <laughs> ano, patabingi yung drive. Muntik tayo masagi. Buti binusinahan ko eh. May angkas pa naman siya. Pag hindi natin binusinahan niya, masagi tayo sa gilid. Pag ganun siya, oh. Pag ganun. Sa gilid natin, ha. Minsan yung mga ibang rider nakatingin sa cellphone kahit na may angkas sila. Ah, second booking natin. Dito tayo sa Cardinal Santos. Okay, kakarating na natin dito sa ano, no, uh, City Hall ng Mandaluyong. Dito nagpa-drop off sa ano, Tapa King dito. Ito nga pala yung second booking natin kay Joyride tayo. two hundred pesos yung binayaran. You know, may booking tayo. Pangatlong booking natin mga dre. Time check. Mahirap naghahatid ng ano, uh, nagmamadali. <laughs> Parang kahapon, no. Naghatid tayo, graduation pa naman, sobrang traffic. Highway na tayo, pagbaba natin ng Skyway, na traffic pa rin tayo. Santa Mesa tayo na traffic. Doon na tayo kumaliwa sa Quirino. Sobrang traffic pala doon, grabe. Mga eleven o'clock, wala ako masabi. Six-seater yung ano natin kahapon. Buti na lang, no, umabot tayo dun sa ano. <laughs> Akala nila hindi sila aabot eh. Kasi syempre nakakailang din mag ano, maghatid ng mga nagmamadali. Makakarinig ka na maraming butiki, no.
Humingi ng kahit anumang kapalit sa aming mga serbisyo. Follow po ang kanyang official TikTok account.
You know, may booking tayo. Ah, balik kakababa lang. Ito yung booking natin susunod. You know, para ito yung ano natin. Okay. So dito tayo ngayon sa Makati, bandang Glorieta. End trip na natin to. Parang nagugutom tayo mga dre. Total mag-aalas dose na rin. Ayoko na kasi bumili dito sa ano, no, uh, ulam dito sa Makati. Uh, sa gilid-gilid lang. Kasi ang konti nang nasa supot nila. Konti nang lalagay nilang ulam. Parang hindi sulit sa binabayaran natin. Uh, dito yung bilihan ng mga ulam dito sa mga access access dito. Access road. Eh, kakapasok lang. Hindi ko lang alam kung pang limang booking natin to ngayong araw. Hindi na tayo makakabili ng pagkain ngayon. Siguro drop off muna natin. Naalala ko mga dre, oh, dito sa may Pacific Star Building, sa may kanto ng Buendia sa Makati Ave. So nung palabas na tayo dito, pag ganun, pinakaliwa tayo ng pasahero dito, pag ganun tayo. Swerving, nahuli tayo. Ang kulit kasi ng pasahero natin, sinunod natin. Obstruction, saka swerving, dalawa violation. Kinuha lisensya natin. Tubos ko yata ano, nasa one thousand o one five. Team leader pa naman ng huli. Pinakita sa atin yung mga na, ano niya, eh, nakakuha niyang, nakumpis kanyang ano, eh, lisensya, ang dami. Nung pinakita sa atin, wala. Ano na tayo. Sabi ko, yari na. <laughs> Kaya simula dati, uh, hindi na ako basta-basta nakikinig sa mga pasahero. Bali, dito yung pick up natin, no, sa I'm Hotel. Siguro paglagpas lang ng stoplight to dito sa Makati Ave. Parang alanganin pa yung pick up location, no? Yan ang mahirap mag ano, sundo ng pasahero, lalo ng kantong-kanto, no? Traffic pa naman dito. Ay, hindi naman masyadong ano, may ano pala, driveway. So all goods. Sabi ko yung mahirap magsundo ng pasahero eh, pag walang driveway. Kala ko yung nasa gilid lang tayo dyan. Mukhang masarap ah. Terminal three. Malawag ngayon, walang masyadong traffic. Kaya mga alas tres. <laughs> Traffic na yan. Offline muna tayo mga dre. Bili muna ako ng ulam. Dito sa banda dito, wala dito ang mabibili ng ulam. Para makakain na tayo. Salpak ng salpak tapos sisingit. Pag dito tayo nagagawi sa, ano, sa Terminal three Airport, uh, pag wala pa tayong kain, dito na tayo dumidiretso para bumili ng ano, pagkain natin dito sa Chino Roces Extension. Pero sa mga dyan, gilid-gilid din, yung mga karinderya, meron din dyan. Kaso nga lang, pares yung hinahanap natin eh. Baka magpares na lang tayo dun. Dyan din, oh, ayun oh. Kaso nga lang, problema dyan, pwede tayo bumili ng ulam dyan. Hindi ko lang alam kasi saan tayo pwede mag-park, no? Dami kasi nakaparada dito sa gilid. Medyo hassle pag dyan tayo nag-park. Tapos maglalakad pa tayo. Eh wala naman paradahan. Ayun, oh, daming tao. Dito tayo tatambay. Bili tayo ng pares dito mga dre. <laughs> All goods, oh. Okay, dali natin yung mahiwagang lalagyan natin, no, ng pares. Yun tayo bibili.
Do the most.
Tara mga dre, kain tayo. So nakabili na ako ng ano, no, pares.
Okay, may booking tayo. Ah, kakatapos lang din natin kumain. Kaka-drop off lang natin ito, no? So, dito tayo sa ano, simbahan pala dito sa ano, yung tagong simbahan mga dre, ah, dito sa may McKinley. Yun lang ako nakapag ano dito, nakapunta. Kahit na panahon pa ni Uber, ngayon lang tayo nakapag-drop off dito. Siguro mas pipiliin ko na ang papuntang Makati, no? Itong papuntang Makati, pag kumanan. Pag kumaliwa, papuntang ano na, B G C.
Ng Cayman Island para mag-deposit ng pera. Tapos ngayon, ma'am, ano to?
Ito yung kabilang side ng ano, simbahan. Ito. Pero dun tayo sa kabilang ano yan. Okay, barya-barya na naman sa Makati. Uh, dito tayo sa ano ngayon, City Garden Hotel. Mukhang namamaga yung tigyawat natin. <laughs> Mutan kami, pumasok pala na booking kanina na accept natin bago tayo nag-arrive. No, kakababa lang. So dito lang din na ano, hatid sa Makati rin. Acceptin natin muna to. Ah, yan, may booking tayo. Lapit lang, seven hundred twenty meters lang. Nako, yung aso may istorbo natin. Kakatapos lang. <laughs> Parang iskinita yung papasukan natin ito. Andito na tayo, no? Alanganin yung ano natin, pwesto natin. Kasi wala tayong mga tabihan.
Hello po. Sir, nasaan po kayo banda?
Dito po ako sa may kanto kasi mga alanganin po kasi yung ano dyan eh. Magkukusnant na traffic.
Lang po ah.
Opo.
Po, ito na po.
Okay, dito lang ako. Bali, dito ngayon tayo sa Ortigas. Time check tayo, madre. one fifty-seven. Paplano akong ano eh, gumamit ng My Set Destination papuntang Robinsons Manila. Kaya doon ko pinipili, mga dre. Ang daming booking doon. Kaya all goods doon. Ito yung booking natin. Halos mas marami yung mga ano, kami ng P W D student, gano'n, senior na sumasakay, no, may discount. Hindi ko lang alam kung ano, si Grab na yung nagsishoulder nun, yung discount nila na nakukuha. Yun ang hindi ko sure. Pero sa balita ako, si Grab na nagsishoulder, no, hindi na tayo. Hindi na binabawas ni Grab sa atin yun, yung discount. Kung ano yung discount nila, binabalik yata ni Grab sa atin. Yun ang balita ko lang, madre. Pakicorrect na lang. Sa kabilang side yata ito, madre. Dito. Bali, mag-U-turn pa tayo. Hindi pala tinawagan natin, no? Hindi tayo nag-U-turn. Yung coffee bean sa kabilang side. Nakatawid na yata siya kanina pa. Buti dito kayo sa kabilang side. Binigay pa sa atin ng pasahero natin kanina. Yung hinatid natin sa airport. Hindi ako masyado nag-soft drinks eh. Lagay ko na lang sa ref sa bahay para kung sinong gusto uminom. Dire-diretso lang, madre. Kumain lang tayo kanina, five minutes yata yan. Nakatanggap kagad tayo ng booking. Yun lang yung pahinga natin. So ngayon may booking ulit. Dire-diretso. Mas maganda yan kaysa naman sa dire-diretso walang pasok ng booking. Ay, pangit ang kalsada.
Lubak-lubak, bako-bako. Okay, let's go. May ginagawa dito. Medyo matagal-tagal to sa Chino Roces, sabi nyo, kaya ayoko dumaan dito eh. Sana pag rush hour, no? Buti nga ngayon medyo maluwag-luwag. Kasi maaga pa, two forty-three. Mamaya mga alas kwatro, alas singko yan. Yan ang gusto ko. Dire-diretso pasok ng booking. So kakababa lang ng pasahero natin, may pumasok agad. Yan ang booking natin. As in, kakapasok lang ng booking pagkababa mismo ng ano, pasahero natin. Kasi nag-iisip-isip na ako, no, kung saan tayo pwedeng ano, tambay. Medyo mainit-init pa naman yung panahon ngayon. Bali ngayon lumalabas na tayo ng Makati. Hindi na tayo magpapaabot ng ano dito, mga alas kwatro. Alas tres lang yung pinakaano natin dito kasi mamaya magkakaipitan na naman, no. Kumpul-kumpulan na naman yan. Ang dami pa naman ginagawang ano dito, kalsada sa Makati. Kaya labas na tayo dito. Ito rin maraming mga Chinese dito sa ano, Air Residences. Kala mo nga minsan nasa China ka eh.
Hello?
Hello po. Ay, yung ano nga pala, yung sasakay dito, no, nasa kabilang side. Kasi dito tayo tinuro ni, ano, ni Waze. Dito yung nilagay nilang address sa Yakal Street. Kasi yung kabilang side, Malugay. So, doon tayo pinapapunta sa Malugay. Dapat nilagay nila doon sa pag-book nila yung Malugay Street. Bakit sa Yakal? Baka hindi natin ito ma-pick up. Hintayin natin mag five minutes, no? Tapos cancelin natin. Buti na lang may pumasok agad na booking. Medyo mataas yung cancellation ni Grab. Napansin ko lang din, tumaas ng seventy-five pesos. Dati fifty pesos lang. Buti naman. <laughs> Pabor sa atin, no? Siyempre, yung effort mo sa pagpunta, no? Saka paghintay. Pinapaalam din ni Grab sa mga pasahero, sa mga ano niya. Kailangan ayusin nila yung pag-book. Yung ilalagay nilang address, no? Pag mali-mali, dapat mag-message kagad sila sa driver para pag ano, hindi na kagad makakarating yung driver doon sa pick-up location pero mali naman. Kailangan mag-message kagad yung ano, kung mali yung address na ibibigay nila. Makulimlim na. So tinatawagan na natin. Umuulan na. Siya nagkakabuhol-buhol. Nung last time na pumunta tayo dito, ano? Kasi may kabila, no? Papakaliwa naman yan. Kabuhol-buhol yan dito minsan eh. Dapat yan, nilalagyan ng enforcer yan dito eh. Habang may ginagawa, lahat ng may ginagawa tapos dinadaan ng sasakyan, lahat nilalagyan nila ng mga ano, tao, enforcer para ano, magta-traffic. Minsan pag nagbigay ka eh, no? Ikaw hindi makakasingit eh. Okay mga dre, kaka-arrive lang natin dito sa ano, no, nagpahatid sa Robinsons Place, Manila. Bale, dito tayo nag ano, set destination. So from dito, mag-set destination tayo, dun tayo sa papuntang lugar natin, no? Malapit sa bahay. So dulo na to. Okay, para all goods. Ngayon nga pala, so kaka-drop off lang natin, may pumasok na booking. Ito yung booking natin. Medyo matraffic lang dito kasi rush hour na. So hindi ganun ka-traffic tulad ng sa Makati. Kahit pa paano, umuusad. one kilometer mahigit papuntang pick-up location. Ang problema lang dito, masyadong maraming jeep. Sakay mga pedicab, mga tricycle, halo-halo na dito. Ang sakit ng ano, yung rubber sa face mask yung dito. Parang yung tenga natin nagmamanhid, no? Parang matatapyas yung garter niya. Medyo matagal na nakasuot. Kasi hindi mo maiwasan yung ano. May mga umuubo talaga na ano, mga pasahero natin, no? Minsan kakagaling lang sa mga ano, trangkaso, damay-damay na sa loob ng kotse. Mas maganda may protection tayo, ano. Lalo na ngayon, tag-ulan na. So kailangan natin ano, mag face mask talaga. Huwag ka mag-i-stop. Pagkatapos natin, no, pwede nang ano. Kanina pa ako naghahanap ng ano, banana cue. Parang kain na kain ako sa banana cue ngayon, ha. Saka kamote cue. Ay, umarang ko si ano, si Dre, oh. Sa wakas, nakarating din sa bandang Gilmore, no. Nag-off muna ako ng ano, aircon. Grabe, lamig. Ambon-ambon pa, lakas ng ulan kanina. May booking. Ito yung pick up natin sa Pets. Hindi lang alam kung kasama yung aso isasakay. Ay, hindi pala. Okay, all good sa mga tre. Binayaran na tayo. Ay, dito na tayo sa malapit sa bahay. <laughs> Ayas. Patay na tayo aircon, lamig. Ubus na yung may set destination natin, ha. Okay lang yan. Check natin mga dre kung magkano yung kinita natin ngayong araw na. Biyahe natin ngayong araw. Ah, sa bahay na ako kakain. Tinawagan na natin sa wifey. Sabi ko magluto na, no. Tipid-tipid lang din. <laughs> Kakapalit lang natin ng ano eh, battery. Daming gastos. <laughs> So, pauwi na tayo mga dre. Ah, kita-kits tayo sa susunod na video natin, no. Hanggang sa muli. God bless po sa atin lahat.